Nakasinturon po kasi ako. Pag yuko ko pong gano'n, may aabutin, may bubuhatin po akong mabigat.
Mm. Mm.
Pagbuhat ko, tumunog po yung likod ko.
Mm, tumunog.
Tapos, pag minsan inaatake siya masakit, masakit po yung balakang ko. Yung di, mahirap po akong magbuhat, mahirap kumilos, mahirap yumuko.
Sige.
Umaatake siya paminsan-minsan.
Madali lang yan sa'yo. Kumbaga, nasa ano ka pa eh. Sabi mo paminsan-minsan, nasa sa inyo ano rin yan eh. Pagka mga ganyan, sa mga assessment natin, nasa mga sagot nyo yan kung paano ko i-adjust na ano.
Sa
Paano ko ipapaliwanag. Sa inyo, ano yan, mga nasa bulging pa lang yan. Start pa lang yan tayo. Pero kung talagang nire-diretso na, master, di na ako minsan makatayo. Talagang isang linggo kung talagang para akong
Tabingi.
Opo, tabingi po yung balakang ko, tatlong araw po hindi makaka...
ano, tatlong araw. Ganyan yung mga pag ganyan na, yung mga ganyan kasi ibig sabihin nag-severe moment kayo. Siyempre pagka nakaganon kayo, hindi nyo maiganon, ayan, tinatawag yung severe moments. Pagka hindi nyo lang namamalayan, na-adjust nyo rin yung pansarili nyo. Pag bibiling kayo, minsan may lumagotok. Natsatsambahan natin tayo. Pero mas maganda pa rin talaga yung may taong mag-a-adjust na marunong para alam na alam kung paano adjust. Mm. Ikaw ang patagilid. Labas mo to. Kabilang side. Diba? Ay, di haya ka. Tignan ko nga yung paa mo. Pantay naman eh. Baka akala mo lang tabingi ka na kasi masakit yung balakang mo. Siyempre, dumating ka sa ano eh, ang sakit eh. Akala mo lang. Pero naano mo rin eh. Kumbaga na over. Kasi yan, pag sinusukat ko yan, malalaman natin. Pantay naman yung paa mo eh. Diba? Hindi umurong yung paa mo, kaya gaya ng inaakala mo, umiksi yung ano mo. Hindi. Dapat kung umiksi yan, dun sa dulo, maiksi yung isa. Pero good naman eh. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang likod mo. Isa pa.
Uy. Diyan ka lang ha. Ganun, lakasan mo muna pag ganyan, paharap. Yan, sige. Suntok mo na. Yan.
Ay.
Yan. Sige. Alam nyo, mas masakit. Nagulat kayo, nasaktan kayo sa pag-i-stretching nyo. Mas aayos siya.
Mas maganda yung
Oo. Kala lang natin hindi makakaayos yung kailangan kasi matanggal siya sa pagkabakat. Oh. Yan. Wala na yan, six months. Ba't pina-, ba't na tumatagal ng ganito?
Kaya sabi ko mahirap na six months.
Ano ba yan? Ba't ayaw lumaki? Osteomyelitis, right distal leg. And
Kumalas eh.
ano? Operation na. Barag ba? Hindi, barag-barag yung ano niyan. Cartilage niya. Wala na, hindi na natin kaya.
Gusto ko pumunta dito, nagmamakaawa.
Wala na, hindi na kaya. Eh, kahit anong gawin mo dyan. Eh, ano mo yan, gamo. O, tanungin mo kung anong nangyari sa kanya. Disgrasya yan. Durog-durog yung cartilage eh. Ano, paano natin aayusin yun? Durog-durog yung cartilage yung mga buto niya. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Ngayon, sir, ang mangyayari dyan, sir, maganda na yung pakiramdam mo niyan, maluwan na. Ang, yung, yung nararamdaman mo, maaring, maaring may pumutok na sa'yo dyan, maaring bulging lang, pero sana bulging lang kasi nakakayanan mo pa eh. Tapos, sa umaga, siyempre may partner tayo eh. Talagang minsan, akala natin wala naman tayong ginawa, pero may partner tayo. Sumasakit yung balakang natin. Pitikin mo lang ganun. Tayo ka. Ganito, oh. One, two, one, kabila. One, two, yan lang. Pagising mo sa umaga. Maganda na yan. Tapos haplusin mo lang ng kahit anong panghaplos yan sa ano mo. O, check mo ngayon. Ano ka? O. O, tingnan mo. O, walang sabit. Okay?
Salamat po.
Salamat. May masakit pa ba?
Saan ba?
Wala na.
Wala. Okay.
Pa-picture.
O, pa-picture mo kami.